Barangay Captain, ang aking kapatid, uh, Wilson Carandang Merano. And of course po sa President po ng Senior Citizen, sa aking ina, kay Rosalinda Carandang Merano, uh, sa kanya pong kapatid, kay Ate Onda Jimenez na nandito, at sa lahat po ng members ng Senior Citizen at sa may mga nanunungkulan. At sa inyong lahat po, sa ating lahat, sa pangunguna ng ating Panginoon Diyos, na tayo sa araw na ito ay pinagsama-sama po, mapagpalang araw po at magandang tanghali po sa ating lahat. Uh, sa pangunguna po ng ating uh, mahal at ginagalang Barangay Captain, ang aking kapatid, uh, Wilson Carandang Merano. And of course po sa President po ng Senior Citizen, sa aking ina, kay Rosalinda Carandang Merano, uh, sa kanya pong kapatid, kay Ate Onda Jimenez na nandito, at sa lahat po ng members ng Senior Citizen at sa may mga nanunungkulan. At sa inyong lahat po, sa ating lahat, sa pangunguna ng ating Panginoon Diyos, Na tayo sa araw na ito ay pinagsama-sama po. Mapagpalang araw po at magandang tanghali po sa ating lahat. Parang wala po palakpak. Isang palakpak at isang ngiti mula sa inyo. Sa akin po, ayoko po kayong iwanan at nandun po yung pagmamalasakit at pagmamahalan sa bawat isa po sa inyo. Alam na alam niyo po kung paano tayo tumulong at nagmahal kahit kanino, at wala po akong pinili dito, mayaman man po o mahirap, pantay-pantay po. Ang pagpapa-extension po dito sa Bahay Kulungan, sapagkat ang unang-una po ako ay bata pa po dito, ito po ay aking pinagawa. Sa pagmamahal ko po sa inyo, sabi nga, unang tayo, pangalawang tayo, at siguro naman po at ako inyong sasamahan, at kahit ako po ay hindi niyo po ako susuportahan, patuloy pa rin po ako maglilingkod at tutulong sa inyo, ay tayo po ay may tatlong papagawa muli at extension dahil tayo po ngayon ay sumisikip po dito sa ating bahay kulungan. Gusto niyo po ba yun na extension po natin ito? At ako rin po ay magdodonate dito po ng sound system para maaga, maaganda po at marinig po ng mga kasama niyo ano po ang sinasabi ng mga uh, nagsasalita dito sa inyong unahan. Sabi ko nga po, at ako, ako po ay anak na taga-Conrazon, dito po ako lumaki, dito po ako nakaisip, dito po ako nag-umpisang nangarap, at ang pangarap po na yun ay ako po ay nagtagumpay, ako po ay bumabalik at hindi ko po kayo nakalimutan. Pagmamahal, pagmamalasakit, at isang boto lang para sa akin, para may saktuparan ko lahat ang aking pong gustong makamit sa ating bayan ng Buansod. Inyong lahat po, uh, ako po ay may dalang regalo para sa inyo. Nakita niyo naman po si Madam Alma, hindi po pwedeng wala pa akong regalo. At ano man po yung ibibigay ko po ngayong regalo sa inyo ay, yan ay may karagdagan pa kasi po ako ay nangako yung Christmas party niyo po this coming December, yan po ay sagot ko. At lahat po kayo, iba pa po yung aking regalo para sa inyo. At iba din po yung pang Christmas party nyo. Yung sana po ay huwag niyo po ako pakalimutan. Kasi Madam Alma Mirano po, ni minsan ay hindi po naging maramot sa mga lola at lolo at sa inyong lahat po. Sa lahat po ng katutubong mangyan, mahal ko kayo, nasa puso ko kayo. Kahit, kahit minsan po ako ay hindi po nag-discriminate ng tao, pantay-pantay po sa akin. At nakita nyo naman po kung gaano ko kayo kamahal. Sabi nga, init, ulan, lahat tatakin ko pag-akyat ng bundok.
Gagawin ko po yan para yakapin ko lang at makita ko lang talaga kung talagang lahat ng tao dito sa ating mamamayan at masilayan ko at yakapin. Yun lang po sa inyong lahat, mga tatay, lolo, lola, nanay, sa inyong lahat. Kami po ng pamilya Merano, lubos, lubos na nagpapasalamat sa pagmamahal at pagsuporta ninyo sa aking kapatid ang namin sa inyong lahat ang ginawa niyong mabuti sa